Kinating natin dito, kinating natin to dito kasi magkukunik sa ground yan eh. Kung pinutol natin to dito, pinutol natin dito. Pati dito sa ilalim. Yan, putol yan. Putol to dito. Kailangan walang koneksyon yan papunta sa may ground. Another Joson na naman ulit tayo. Joson Moonmax na integrated high power amplifier na 4 channel. 4 channel ito, eh may dalawa siyang transformer oh. Sa previous vlog natin ito, taga Cavite yun eh, may-ari nun. Ngayon ito naman, taga Valenzuela naman ito. Okay, shoutout sa may-ari nito na taga Valenzuela. Joson Moonmax, ang issue, isang channel na lang daw gumagana, yung iba is hindi na. Although tinisting ko na rin, yung gumagana is yung channel 1 and then 3 lang gumagana. Yung 2 and then 4, hindi siya gumagana. Ngayon, ito guys, meron akong ikuan agad, meron agad ako napansin dito or meron akong i-share na isa sa mga concern ko na nakita ko. Kasi last year meron akong binlog nito na meron akong binago. Sa ganito klaseng unit, Joson Moonmax, meron akong binago. Yung ito, kung mapapansin nyo, yung pula, di ba? Pula to dito. Sabi natin channel, parang channel 2 yata to eh. Channel 1, channel 2, 3, 4. Ilalim. Kasi naka 4 channel to. Ngayon, kung mapapansin nyo, pula ito. Pula. Positive to, iba, di ba? Ang nakalagay dito is ground. Connected to ground yan, oh. Lahat ng itim, yan, lahat ng itim, pasensya na, wala tayong mic ngayon. Lahat ng itim, magkakasama dapat lahat ng ground. Ito ground ito eh. Ito ground, ground. Tapos dapat ground din ito. Ground ito, ground ito. Ang nangyari, ground, kumunik siya dito sa positive ng channel 2. Tapos yung isang ground, kumunik din doon sa ilalim. Sa ilalim na input dito or out, input output dito sa binding post. Eh, or channel 4 yata yan. Na nagiging baliktad or naka-reverse polarity siya. 'Di ba? Ito tama to. Tama ito. And then tama ito. Tapos ito mali. Mali din sa ilalim. Baliktad yung itong side na to. Itong side lang naman ito baliktad. Ngayon, ang gagawin natin dyan, dahil baliktad yan, pwede naman to eh. Para, kasi dati, nung sa may previous vlog ko sa ano, last year pa to, alam ko last year pa eh. Pwede naman natin gawin to eh. Yung linya na to, hayaan na natin to, or hindi pala pwede. Kailangan nakatingin pala talaga siya. Kasi pwede sanang isalpak yung Hindi mo rin pwedeng baliktarin to kasi hindi natatanggal to eh. Ito, hindi siya oh. Buti sana kung katulad sa mga 502 na pwede mo siyang idiretso or ano ba yung ditanggal diretso. Tapos papalitin mo lang yung itim tsaka pula dito. Kaso hindi eh. Hindi matatanggal yan. Ang gagawin mo dyan, bunutin mo talaga siya or kakatingin. Okay? Mangyari, pinagpaplanuhan ko eh. Kung wala, cutting talaga. Mangyari kasi dyan, yung ito, ground dapat to. Magkakasama lahat tong apat sa gitna eh. Tapos ito, hiwalay dapat to. Hiwalay ito. Yung kulay blue na to dapat to. Dapat makukunik yan dyan. Di ba? Gets nyo? Gets nyo ba? Ito, positive to, di ba? Positive. Tingnan nyo, ground na nakalagay, oh. Connected to ground. Yung ilalim, ganun din. Ang ilalim mo, connected to lahat dito. Ngayon, mali yan. Mali yan, naka-reverse polarity ka niyan. Pag ganyan. Na magugulat ka, bakit pangit yung tunog, hindi siya ganun kaganda. Kasi nga nakabaliktad siya o naka-reverse polarity. Kaya gagawin natin dito, itatama natin. Okay, ang problema, ang pagbaklas nito. Eh, naka-double sided pa naman to. Pwede sana katingin lang to dito. Kakatingin mo to dito. Yan, katingin mo siya dyan. Pwede na sana yan. Kaso nga lang, may linya pa sa ilalim yan. May linya pa sa ilalim na pinutol mo to dito, may connection pa rin sa ground kasi nga, may linya sa ilalim. Kailangan mabaklas talaga siya ng buo as in. Humingi ako pala ako ng pasensya doon sa may-ari ng ginawa ko nito na taga Cavite. Hindi ko rin napansin yun eh. Basta yung sira noon dito lang. Hindi ko alam kung yun din yung trouble niya nito. Eh, sa kontakin ko na lang ulit. Ngayon ko lang napansin ulit to. Pahirapan ng pagbaklas. Sa totoo lang guys, mahirap pagbaklas ng ganito oh. Kasi ang solid ng hinang nito, makakapal na bakal na ito or alambre. Ang hirap niyang hinangin. Kaya kapag mga 40 watts lang yung gamit mo panghinang, nako, mabibwisit ka lang. Okay, hindi kasi natin mababaklas to. Yung ito, pwede sana pagpalitin yung itim tsaka pula. Ang problema, nakatago ngayong nut to. Kaya wala tayong gagawin, wala tayong ibang gawin kundi i-modify talaga natin to, i-wiring natin. Mapapansin nyo, yung itim nasa gitna, di ba? Ground yan, dapat lahat ng ground magkakasama. Ngayon ito, maghiwalay yan, yung apat na yan. Kasi nga naka 4 channel ito. Ngayon, pansinin nyo yung tester natin. Pansinin nyo ha. Itong ground, dapat lahat ng ground magkakasama yan dapat sa gitna. Ano yung nangyari? Wala oh. Wala, di ba? Oh, wala. Pero ito magkasama to, siyempre common ground yun eh. Ngayon, itong ground, napunta siya dito. Napunta dito, oh. Speaker to eh. Out ito, oh. Or isang channel ito. Tapos ito isa, napunta sa taas, oh.
Ayan, mali itong dito and then dito. Tapos yung ground, napunta naman siya dito sa may speaker in. Ay, sa may itong ground na to, napupunta sa may speaker dito sa terminal. Na ground dapat yan. Dapat yung ito, lahat magkakasama dapat to. Itong apat na to, 1, 2, 3, 4. Magkakasama dapat yan. Tingnan nyo, wala oh. Wala. Kasi nga, nagkamali ng wiring. Ngayon, ang gagawin natin, kaya kung bakit binaklas yon, na pwede naman katingin sa taas sana, tulad nito, pwede naman katingin to dito. Kaso lang, tagos sa ilalim yan. Kasi naka double sided siya, oh. Tagos, di ba? Mapapansin nyo, oh. Tagos sa ilalim. Ganun din dito. Kaya gagawin mo, putulin mo to dito, putulin mo to dito sa ilalim. Ayan. Tapos, yung itong sa gitna na to, pagsasamahin natin lahat to. Pagsasamahin lahat yan. Kumbaga, magiging common ground yan. Itatawid natin siya dito. Tapos, pagputol tayo dito, putulin to dito, putulin to dito. Same din dito. Tapos, iwa-wiring natin mamaya yan. Wa-wire na lang natin. Okay? Nakating na natin. Kinating natin dito, kinating natin to dito. Kasi magkukunik sa ground yan eh. Kung pinutol natin to dito, pinutol natin dito. Pati dito sa ilalim. Yan, putol yan. Putol to dito. Kailangan walang connection yan papunta sa may ground. Kasi kapag may connection yan, tapos binago mo yung linya, naku, yari ka dyan. Sasalubong. Dapat wala to. Ito, ground to eh, ground. Yan, wala. Tapos dito, kailangan wala rin to. Yan, wala. Ngayon, dahil ground dito, ground dito, magiging ground talaga ito. Yan, kinuskos natin, kinuskos natin, tapos pinagdugtong natin. Yan, dugtong. Ito, dugtong din ito. Kasi common ground lahat ng itim na to sa gitna. Ayan, ito, common ground. Tapos ito, common ground. Okay? Ngayon, itong linya na to, pinutol natin to or tinanggal natin yung wire dito, mula dito. Kasi connected pa rin sa ground niya, no? Mapapansin nyo. Ba, connected pa rin sa ground, no? Oh, connected siya sa ground. Kaya ginawa natin, pinutol natin or hinatak natin. Ang ito, dito siya galing, dito siya galing. Dito ngayon natin ikukunik yan sa taas. Ikukunik natin siya dito mamaya. Yan, dugtong natin siya mamaya dito. Tapos yung itong dilaw, dito sa ilalim yan. Pupunta siya dito. Okay? Yan lang. <laughs> Ang mahirap dito pag hindi mo kabisado, siyempre. Pag hindi mo kabisado, mahirapan ka pag analyze kung paano yung connection niya. Kasi naka 4 channel ito. Ngayon, ibalik ko to. Balik natin. Tapos, yan, i-wiring ko to na maayos. Tapos testing natin ulit. Binalik na natin yung board. Yan, oh. Ganito yung ginawa natin, oh.
Yung dito kanina, focus, yan. Yung dito kanina, binunot natin. Kasi may connection sa ground yan. Binunot natin, tapos nag-jump tayo lang. Dito na natin siya kinabit. Yung ilalim, yung dito sa pangalawang butas, pangatlo pala, binunot natin tapos nilagay natin sa ilalim. Yan, rekta na. Kasi sa may kabila na yan, ay, or dito, magkadugtong sa ground yan. Hindi pwede. Yan, ganun lang diskarte, oh. Binunot lang natin. Ito lang na side naman ang mali. Dito, dito, dito. Ngayon, may nakakabit yan, 4 channel. Yan, naka 4 speaker. Okay, dalawang sub natin, dalawang mid-high, nakakabit yan. Ngayon, yung input niyan, input 1 and 3, isang input lang dito sa may XLR. Tapos 2 and 4, magkasama din sila. Okay, ngayon, on natin. Play natin yung laptop natin. Ayan, may tunog na oh. Channel 1. Kaso may problema pa ako rito na nakikita, yung control niya. Channel 1. Channel, ito, bass ito. Marinig nyo kumakalabog. Tapos ito, mid-high ulit to. Kasi yung 1 and 3 natin, mid-high nakakabit. Pangit yung tunog dito. May problema yung control dito. Okay, channel 4. Working na yung apat ha. Gumagana na yung apat. Ngayon, palitan natin yung control. Palitan ko muna. Ito, para may problema lang. Ito lang yata yung channel 3. Mukhang channel 3 lang. Palitan muna natin to. Palitan natin tong channel 3. Yung ibang control mukhang okay naman. Napalitan na natin. Bali, dalawang control na pinalitan ko. Alam niyo kung bakit? Yung control kasi na stock niya ay may groove. May groove siya, 50K na may groove. Wala tayo niyan. Kapag ganyan na may groove na 50K, wala tayo. Tapos mono, wala tayo niyan. <laughs> Ordinary lang din naman yan eh. Kaya pinalit natin, ito, yung walang groove. Okay lang yan, bago naman eh. Importante bago. Ayan, bago yun ha, oh, dalawang 50K. Kaya para hindi man na yung bago si Bossing. Ito nga, balak ko nga palitan to eh. Mamaya tingnan ko kung anong pwedeng mangyari. Palitan natin tong control, kaso parang ganun pa rin. Oh. Volume natin. Mukhang sira itong pinaka music volume, oh, pinaka sa music ito, to. Yan. Bukod doon sa may master volume kasi ito, parang sa music volume niya. Oh. Tapos ang hina ng 4, oh. Channel 2 and then 1, goods. Maganda yung tunog. Oh.
Putik na yan. Baklasin nga natin to. Puta, isang buong mahaba pala to. Baklasin natin, palitan natin to. Pambihira na yan. Binaklas na natin tong board. Then, chinik ko. Mukhang sira na talaga yung control niya. Dapat may continuity itong mga to eh. Wala na, sira na to. Ang gagawin na lang natin dito, palitan na lang natin lahat to. Charge na lang ni Bossing to kasi ganun din eh. Papalit tayo pa isa-isa. Tapos magkakaproblema lang din or may maramdaman si Bossing na hindi maganda. Palitan na lang natin lahat para kondisyon na ito. Sabay na natin tong mic kasi alam ko ginagamit yata nila ang mic nito or hindi naman siguro. Ano kaya maganda? Alam ko hindi nila ginagamit yung mic nito kasi may mga processor to eh. Ko na lang yung treble, mid, bass, and then sa may music na lang. Yun na lang papalitan natin dito. Tapos dito, wag na. May mga ano ka na pala, oh, kinating. Okay? Palit na tayo ng control para mas mabilis yung video natin. Ito lang na side pinalitan natin. Puro kwanto, puro stereo. Yan, ito yung pinampalitan natin ha. Yan, 50K yan. Yan, 50K na stereo. Ang problema, medyo mahaba yung shaft nito. Okay lang yan kaysa magputol pa tayo. Ayan, basta bago, importante bago siya. Ito may mga continuity na, na wala na sa ayos ba kumbaga. Okay, palit na, ibalik natin to, testing natin. Binalik ko na yung mga control. Ngayon, on natin. Madali lang sundan to guys ha. Basta yung sa may previous natin na kwan or sa pinakasimula natin, sundan nyo lang kung saan ko pinutol. May pinutol ko to dito, pinutol din sa ilalim. Tapos kabilaan na, kailangan kabilaan yung putol nyo. Kasi double-sided yan. Yan. Tapos yung gitna niyan, pinagdugtong ko kasi magiging common ground yan. Yan, magiging common ground. Tapos yung blue na wire, dito niya lagay. Tapos yung dilaw na wire, sa ilalim. Okay? Para hindi magkakasalisi yung out niya. Ngayon, set up natin, set up muna natin. Treble, gitna lang natin. Mid, gitna. Bass, gitna. Ito pinaka-music. No, sige, 11 o'clock natin. Okay? Channel 1. Okay. Tapos channel 2. Bass kasi ito, wala hindi gaano marinig. 3. Kanina, pangit yung tunog nito. Ngayon, no, okay na oh. Tapos, original music kasi gamit natin, kaya pinuputol-putol ko, baka makapiright tayo. Channel 4. Pwede pa natin itodo yan. Gusto mo itodo, ayan.
Diba? Kung hindi lang tayo naka original music, pwede pa nating hataw yan eh. Control lang. Itong dalawa kasi, 2 and then 4, bass kasi ito. Okay na, hanggang dito na lang. Ang pinaka point lang natin dito ay, ayan, yung pinutol natin. Sabi ni Bossing dito, pinagawa na. Basta, meron ng kwento to eh. Ayoko lang ikuan na. Ibalik na ba? Hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ideya tayo, di ba? Sa kay sir ng taga Cavite, may message ko ulit yon na hindi ko kasi napansin eh. Jupiter Moonmax din yata yon na dito lang ako kasi nag-focus noon eh. Hindi ko kasi na kwan, hindi ko namalayan na hindi ko ganong kwan, ba tawag nito? Hindi ko napansin. Although meron na akong ginawa nito sa previous vlog ko pa nung basta nakaraang taon na minodify din natin to kasi nga meron tayong napansin. Chat ko na lang si Bossing ulit. Yan, basta kung may nabili kayong ganitong unit, tapos pag sinilip nyo na hindi pa na-modified, pwede nyo gayahin yung ginawa natin. Okay? Okay, ang kulang na lang dito ay, ayan, linisan ko to kasi hindi pa <laughs> nalinisan. Yung back panel, hindi pa nakatornilyo yan. Okay, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, alam ko hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, i-subscribe mo na yung YouTube channel natin. <laughs> Pinutin mo yung subscribe, pinutin mo yung bell button, select mo all. Ayan, kapag napindot mo na lahat yon, notified ka kapag meron akong upload na video. Nag-upload tayo ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, maraming maraming salamat. God bless and then peace sa inyo.